Abay, parang first time na nga lang muli mangyari itong bagay na ito sa N B A sa mga nakalipas nga ng mga taon. Pero bago nga yan, ipag-usapan muna natin ng iba pang mga nangyari sa N B A ngayong araw, kung saan mga idol ang first official regular season game nga sa Clippers at sa kanilang bagong arena ay ang nag-opening nga dyan ay walang iba kung hindi ang kanilang owner na si Steve Ballmer. Ah, sobrang hype nga siya dyan mga idol. Pakinggan natin at panoorin natin ang mga ginawa niya.
Welcome home, Clipper Nation!
And before the actual game ng Clippers at ng Suns ay napansin nga ng maraming fans ang kakaiba na shooting form nitong ang rookie ng Phoenix Suns na si Oso Ighodaro, kung saan nga mga idol parang ang sakit nga daw ng kanyang jump shot. Parang ipit na ipit nga daw at parang nasasaktan nga daw siya every time na siya ay magte-take ng jumper. At ngayon ay atin ang pag-usapan ng laban na itong Pistons pati na rin ng Indiana Pacers, kung saan sa unang quarter pa lamang ay hindi na nga maganda ang nangyari sa kanilang ang sentro na si James Wiseman. Nang dahil si is walking back nga to play defense after ng kanyang three-pointer ay napatingin nga siya sa kanyang calf area at nasaktan ng mga idol. Parang may sumipa nga sa kanya at napatingin nga siya. And well mga idol, after nyan ay hindi na nga siya normal kung saan kinakailangan na siyang bumalik sa locker room at hindi na nga siya bumalik pa dito sa labang ito. And well, wala pa mang official diagnosis ng nangyari dito nga kay James Wiseman, pero very similar nga ito ng pangyayari kay Kevin Durant kung saan na-tear niya nga ang kanyang Achilles. Parehas na parehas nga mga idol ang kanilang reaksyon na parang may sumipa sa kanilang ang calf area pero wala naman talaga. Kaya naman ngayon ay pangamba ng maraming Indiana Pacers fans na baka nga si James Wiseman ay nagkaroon din ng the same injury like K D na torn Achilles. Pero abangan natin mga idol and let's see kung anong ibabalita sa atin ng Pacers. At meron pa ngang pangyayari mga idol sa laban ng Pistons at pati na rin ng Pacers na kakaiba nga talaga. And parang for the first time in many years ay nangyari nga ito kung saan ang isang N B A team ay nagpalaro nga ng anim na player sa loob ng court. Yan mga idol ang naging problema netong Detroit Pistons. They have six players on the court. Kaya naman pinatigil nga ng mga referee ang laban at kanilang inassess ang sitwasyon at binigyan nga ng technical foul itong team ng Pistons. And actually nag-argue pa ang kanilang coach pero wala naman siyang <laughs> argument dyan mga idol. Pagkakamali niya rin ito ng dahil anim na player ang kanyang pinapasok nga sa loob ng court. At very fitting nga daw mga idol na gawin ito ng Detroit Pistons dahil as we all know, they are one of the worst teams in the N B A ngayon. At ang mga ganitong klaseng pagkakamali, mga head-scratching moments ay ginagawa nga daw talaga ng mga worst teams in the N B A. Pero anyways mga idol, let me know ano bang masasabi nyo at inyong opinion patungkol dito. Komento nyo lamang yan sa ating comment section.